Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang madiskubre ang social media ay naging mapagbantay na ang halos lahat sa mga kilalang personalidad, politiko at artista ang kadalasang binabantayan ng husto ng mga netizens at sa kunting pagkakamali nila ay siguradong yari ka, pagpepiestahan ka sa social media hanggang sa ikay umiwas o humingi ng tawad. Ilan lang sa mga politiko at artista na nayari sa social media ay ang numero unong senador at artista na si Robin Hood Padilla. Huling-huli ang pagsuklay nito ng kanyang bigote habang nasa kalagitnaan ng Senate hearing. Tila malaking kasalanan kaagad para sa mga netizens ang magsuklay ng bigote kahit na ito'y nangangati ayon sa senador.
Una, tinatanggal mo yung kate. Makati eh. Yan. So, ang hirap naman na ganito. Mas, mas pangit naman po siguro yan. Kaya, ganyan po. Tayo po ay uh, humihingi ng dispensa sa mga taong nasaktan doon sa pagiging uh, suklayin mo, baby.
Ngayon naman ay naging biktima sa banat sa social media ang kanyang asawang si Mariel Rodriguez nang kumalat ang litrato nito na di umano ay nagsasagawa ng tinatawag nilang Gluta Drip. Ito ay ang paglagay ng glutathione sa katawan na idinadaan sa dextrose. Wala raw sanang pakialam ang mga netizens sa kanyang pagpapaganda at pagpapakinis kung hindi ito ginawa sa loob ng opisina ng kanyang asawang senador, kung saan ay kitang-kita pa sa gitna ng dingding ng opisina ang official seal ng Senado. Umalma rin ang kapwa-senador ni Robin Padilla na si Nancy Binay sa ginawa ng asawa ng kapwa mambabatas. Ayon sa kanya, ang Gluta Drip na ginawa ni Mariel ay hindi raw nararapat na gawin sa loob ng gusali na pagmamay-ari ng gobyerno, lalo na sa Senado. Hindi raw hospital o medical clinic ang Senado kung saan maaaring makatulong ito sakaling may mangyaring emergency. Nanawagan pa ang senador sa mga bumibisita sa Senado na mag-obserba ng tinatawag niyang proper decorum. Dagdag pa ni Binay na kailangan raw ni Mariel na maging aware ng kanyang impluwensya sa tao dahil sa siya ay isang celebrity. Paano raw kung may gumaya sa kanya at bigla na lang nagka-problema medikal? Ito pa ang sinabi ni Senador Nancy Binay And I quote, "Having white skin is not a basis for good looks. We should always be comfortable with our own skin color." Maraming netizens ang nag-alala kung bakit raw tila pinopromote pa ni Mariel Rodriguez Padilla ang paggamit ng gluta kung ito raw ay hindi rin pala nire-rekomenda ng F D A o Food and Drug Administration. Ayon pa kay Health Secretary Teodoro Herbosa, may natodas na raw na isang trenta'y nuwebe anyos na babae sa loob mismo ng isang klinik sa Quezon City ilang minuto matapos itong maturukan ng gluta. Sinuportahan naman ito ng mismong D O H o Department of Health na ayon daw sa F D A Circular Number two zero one nine dash one eight two, wala raw nakapublish na clinical trials na nagawang magsuri sa paggamit ng injectable gluta para sa pagpapaputi ng balat. Nakarating naman kay Senador Robin Padilla ang panggagalaiti ng ilang mga netizens dahil sa ginawa ng kanyang asawa. Ayon sa senador, nakakatawa naman daw ang naging reaksyon ng iba. Pero ganun pa man, ay humingi ito ng paumanhin. Sa matatandaan, ay binatikos rin noon ng apo ni F P R R D na si Isabel nang ito'y magkaroon ng kanyang pre-debut photoshoot sa loob ng Malacanang. Kaagad namang nag-post si Mariel Rodriguez ng kanyang video sa kanyang social media account at ipinaliwanag kung ano ang nangyari at dinipensahan ng kanyang ginawa. Hindi naman pala yon glutathione. Ito ang paliwanag ni Mariel Rodriguez sa rason ng ikinagalit ng ilang mga netizens.
Okay, oh my gosh. Ang daming haters, ang daming bashers. Hello? Bashers! <laughs> Ang daming haters, ang daming bashers. Alam mo, i-clear na nga natin yan once and for all. Okay? I-clear na natin. Kwento ko sa inyo kung ano nangyari. So, nagpunta po ako sa Senate for the Eddie Garcia bill. Hindi po ako uh, nakikipunta doon lagi because I am a full-time mom and wife. Also, online seller po ako. Okay? So I don't always go to the Senate. It's just that I was there to support the Eddie Garcia bill. At saka, alam nyo, sobra kasi ito talaga uh, pinag, pinag, hirapan ng asawa ko yung bill na yan. Okay? So I was there to support my husband. Alright? Now, tumagal po yung, kasi last time parang, uh, nung second reading, nandun rin ako, six o'clock tapos na. Now, every week, every week talaga, I have a vitamin C drip. Okay? Diyan po kayo, medyo relax lang. Kasi, Inisip nyo po na glutathione yung aking ginagawa. Okay? Linagay nyo dyan, gluta, gluta, gluta. Kanina nag-live selling ako, ang daming bumibili sa akin ng, ng gluta. Okay? So, to let you know, para hindi kayo naniniwala sa fake news, vitamin C po yun. And matagal na namin ang ginagawa. Pandemic pa lang, ginagawa na po namin yan. Lahat kami dito, tuwing may nararamdaman. Actually, never ko po intention na na mang bastos or whatever. My intention was to show that no matter how busy we are, dapat pina-prioritize pa rin po natin yung paglalagay ng bitamina sa ating katawan. Okay? I had no intention whatsoever to disrespect the the Senate or anything like that. Okay? It was never in my intention. Tapos, so, andali. Okay? And then, para sa akin, alam mo, honestly, in my head, I was in my husband's office. Okay? So, siguro, yun yung on my part, baka uh, nakita ninyo na hindi maganda kasi sa utak ko talaga, I was in my husband's office. Ganun lang, 'di ba? So, I felt na safe place yon because opisina po ng asawa ko. Yun ang aking iniisip, okay? Pero, nag-post ako kasi nga, hindi ko naman inisipan po ng masama. Wala naman po akong bad intention kahit konti. So ngayon, ako naman, pinost ko. Tapos, ang daming nag-react. So, to respect them, kasi nga parang, ay, oh my gosh, meron pala mga na-offend. Okay, sige, uh, i- i-delete ko. So, I deleted that post, but I never ever said that I was taking Gluta Drip. It was vitamin C. Okay? Alright? Oh, yes, go! Bakit sa Senate? Because yung oras po. Dapat yun talaga, may appointment ako sa bahay. And then, o oh sige, mag-question and answer tayo. Naging press con yung live selling ko. Sige, mag-press con tayo. Okay. Kasi, kasi, thank you, sabi ni Eden Bog, wag na po kayo mag-explain. Hindi sila worth it. Thank you. Ang toxic na mga tao dito, sabi niya, wag, wag tayo ganyan. Maging happy tayo dahil maganda yung mga deals na ibibigay natin tonight. Okay? So, as I was saying, dapat, uh, may, yung drip ko sa bahay talaga. Kaya lang nga, tumagal, eh inintay ko po yung asawa ko na nine o'clock, nasa opisina pa rin. So sabi ko, dito na lang, pumunta na lang sila na hindi ko naman inisipan na, oh my gosh, maging national issue pala, diba? That's why I am saying sorry dun sa mga na-offend. Okay? But it was never my intention na uh, I-offend kayo, gawing parang uh, uh, hindi ka respectable, respectable yung Senado. No, of course not. Okay? So now, I'm going to go back to my <laughs> live selling and yung mga gustong mag-hate pa dyan, okay, go. Diba?
Ngayong naipaliwanag na ni Mariel kung ano ang kanyang ipinasok sa kanyang katawan, naniniwala ka bang hindi yun gluta, kundi isa pa lang bitamina? Ikaw, gusto mo bang gumamit ng glutathione? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.